And hello sa mga teacher dyan na naglilinis na kani-kanilang classroom. At dahil second day of Brigada Eskwela, dito naman tayo maglilinis sa loob ng classroom. Hello mga beshi! Tapos na ba kayo magbaklas sa inyong mga classroom? And ayan, sinisipag maglinis sa loob ng classroom. Siyempre, tatanggalin ang mga alikabok sa taas. Ayan, masipag yan. Charot. And syempre, babaklasin na rin yung mga dinikit ko na hindi na rin importante dito sa loob ng classroom. Hindi naman po lahat ay babaklasin ko, yung mga hindi lang importante. And ayan, habang naglilinis, so may dumating na fellow teacher and inuutusan niya ako tanggalin ko daw tong kurtina sa taas para labhan. At ang sabi ko, hindi ko kayang akyatin yan. Kaya, bahala na lang siya dyan. Papalitan na lang kapag masyado na siyang luma. <laughs> Charot. Siyempre, hindi ko kayang umakyat dyan. And yung umakyat dyan before, hindi na niya kayang umakyat kasi malaki na yung tiyan. Charot. Masyadong maalikabok sa classroom ko, pero carry lang. Kaya nga may brigada dahil tayo ay maglilinis. And syempre, nililinis yan lahat para na rin sa paghahanda sa pagbabalik ng mga bata. So ayan, tinatanggal ko na po lahat yung mga hindi na po kailangan dito sa loob ng classroom. Para naman sabihin na meron akong binaklas. Charot. Pasensya na rin sa classroom ko kasi hindi po siya concrete and syempre, hindi ko po lahat yan babaklasin. Kawawa naman ang itsura ng classroom ko kung lahat yan tatanggalin ko. Baka hindi na maengganyo pumasok yung mga bata. And yan, super nakakapagod. Pero dahil nga teacher tayo, hindi tayo pwedeng mapagod lalo na kapag meron tayong sinumpaang trabaho. Nakakapagod talaga maging teacher. O diba, brigada pa lang, pagod ka na, ano pa kaya pag pasukan na? May mga bata ka nang hinahandle. Pero carry lang kasi syempre dyan tayo masaya and syempre meron tayong sinumpaan na trabaho na kailangan natin gawin. O diba? Lalo na ngayong permanent job na natin ang pagiging teacher. So dapat mahalin natin ang ating trabaho. Sabi nga nila, kapag mahal mo ang isang bagay at kapag mahal mo ang trabaho mo, mamahalin ka rin niya. Charot. So ayan mga beshi, lahat ng upuan, winawalisan ko pa isa-isa. Siyempre kasi maalikabok yan siya. And dapat lahat ng alikabok matanggal. 'Diba? Para ready na rin upuan ng mga bata. Para di naman nila masabi na ay si ma'am hindi naglinis dito sa loob ng classroom kasi bakit maalikabok yung upuan. Charot. And hello sa mga teacher dyan na naglilinis na kani-kanilang classroom at nagbaklas na rin.
So, ayan, hindi matapos-tapos na paglilinis. Charot. So, that's all. Thank you for watching.